Ayan, mili yung tropa ko ng pagkain, oh.
Ano? Beef masala. Masarap yun, Mark. Gusto mo tikman? Ate tayo. Ito.
Ano yan?
Beef masala.
Campulos beef masala.
Ito na lang, chicken curry.
Beef masala 15 riyal. Beef karai 17.
Ano?
Kabir 32.
Ano Mark?
Dito kami kakain.
Ito. Oh. Tikman mo.
Juice.
15 riyal, ha? 15 riyal.
Sadik. Pineapple. How much is one?
Pineapple 6 riyal.
Oh. Ha?
Pineapple 6 riyal.
Ana, give me.
8 riyal, 8 riyal, sorry. 8 riyal. Avocado, pineapple, 8 riyal, mango, 8 riyal, strawberry, 8 riyal, apple, 8 riyal, Pineapple, 8 riyal.
Pineapple, pineapple. Oh, give me one.
One pineapple.
Yan. Mga pagkain dito. Chicken alfaham, buhari, chicken shawarma, salads. Oh, may dragon chicken. Leb, may dragon chicken. Yan oh, dragon chicken. Ganda ng view.
Ay, may barya kayo?
Chicken biryani, shawarma. 2020 yun eh. May kakain pala dito. Papasok. Yan, oh. Tuwan-tuwa sila, oh. Chicken fry. Kaya ang mga menu nila, oh, chicken fry. Ayan na. Onions. Hello.
Hello, how are you?
<laughs> Good. Yes, yes. Naghahantay kami sa pagkain namin. Gutom na gutom na. Mayroon pala doon sa loob ah.
Yan, ito na.
Maganda dito kasi.
Ito na yung pagkain namin.
Brother, beef masala.
Yan, ito na pagkain.
Masala, oh.
Beef masala.
Sige, sama na doon. Ha? Sama na yan.
Oo, kasama. Halika na, oh.
Beef masala yan eh.
Oo. Konti lang.
Kakain ako dito sa kanin.
Ang sarap nito. Oh.
Kaya. Sama natin dito, ha?
Sige, sige, sige. Ah, sige, sige. Sama mo.
Kakanin ako.
Kanin ka?
Mamaya na lang yan. Pag ano, mamaya na yan.
Sarap yan eh. Oh, titikman ng kasama ko. Yan oh. Yan.
Ano to, parata?
Parata.
Ano, magsusoft drinks tayo, tubig na lang.
Tubig na lang. Yan.
Tubig sa akin, kuya? Magkano yung tubig?
1 2 real lang yan. 2 real.
Wala.
Oo. Yan, tubig. 1 real, 1 real yata yan. Nagutom, napunta sa bayan. Tagal pa.
How much this? Kanya?
Kaya mo na, ako na mag-ano dyan. Oh, kay John.
Ay. Sarap sana ng kwarto dyan, oh.
You know.
Na ganun yan.
Yan, oh. Sarap to.
Na ganun yan, oh.
Sarap yan.
Yan, yan. Ganyan pagkain nila, oh. Ako bawal yan, eh. Ay.
Sabaw lang.
Ganon din yan. Nandun na sa bawang kwan, eh. Nandun na sa lahat, eh.
Try mo. Okay.
Try mo, masarap. Anghang.
Oo. May gamot naman, eh. Yan, oh. Sarap na sarap na, oh.
Gutom na ako.
Gutom na nga rin ako.
Kahit ako nagugutom na eh. Kanina pa ako nagugutom mga alas 10.
Ikaw?
Dito ako kumain ah.
Para kita dyan. Kita tayo kumakain.
Sige, share ko na.
Yan, kain tayo. Ay! Yun na nga eh. Kita ba? Kitang-kita pala, Lip.
Ha?
Kitang-kita.
Kitang-kita ako na kumakain?
Kain tayo. Paruta.
Sarado na yung toilet.
Ano ka? Sarado? Hindi, bubuksan mo sa kanya.
Kaya wala toilet dito.
Para sa mga sa ano.
Ano, para mo ah. Tignan yung ano.
Anghang.
Pampalipas mo ito, gutom. Pag sa ano ako, kung sa Qatar ako, ito pala yung kinakain ko sa ano, hapunan. Hindi na ako kumakain kanin. Yan na.
Jer, jer.
Second floor
हाँ, दंदल में, दंदल में।
First floor.
वो नहीं है, दूसरा है।
दूसरे में वो भी दो नंबर में।
हाँ, वो भी हाँ, दोनों में। दंदल में, दंदल में, दंदल में। वो उसका ऊपर है।
Yes.
Hindi talaga ako kumakain ng jerjer niyan.
Sarap.
<laughs> Pangkambing yan eh. Nung kami nung nandito, tagal.
Mga daming tao. Kabayan.
Ang ko
Wala tissue. Ha, may tissue? Lagi yan.